Hello po. Ah, Chief, diyan ho namin sila nakita. Si Eliana, nasa loob. Diyan siya nagtatago.
Maraming salamat. We will take it from here. Men, let's go! Yes, sir!
Dito na muna kayo magpalipas. Pero bukas na bukas din, maghahanap ako ng malilipatan mo. Isang lugar na siguradong ligtas ka.
Sige po, Mang Eman. Salamat po.
Basti, hindi ako mapakali. Susundan ko sila.
Sandali, sandali. Sasama ako.
Buksan niyo tong pinto! Alam namin na nandyan yung babaeng may ahas! Buksan niyo!
Sir, may, may mga pulis sa labas.
Buksan mo.
Yes, sir.
Huwag kayo magpapaputok!
Eliana, inaaresto ka namin sa salang frustrated murder.
Ano pa ang ginagawa ninyo? Bakit hindi niyo pa arestuhin ang babaeng yan? Nagulat ka bang makita ko, Eliana? Wala ka ng takas ngayon. Napapalibutan ka na ng mga pulis.
Ano?
Baba mo yung mga ahas mo, kundi papuputukan ka namin!
Naka, naka, bumaba ka na. Naka, magtago ka na.
Eh, hindi kasi, hindi na po nakikinig sa akin si Naka eh.
Boss, nakikiusap po ako sa inyo. Wala ho kaming gagawing masama. Hindi ho siya tatakas, hindi ho aalis si Eliana dito. Kaya pwede ho ba? Ibaba niyo ho yung mga baril ninyo. Nakikiusap po kami.
Baba yung mga baril.
Na, magtago ka na. Oh. Eman?
Sige, huwag ka matakot.
Sige, huliin niyo yan.
Oh, Eman?
Huwag ka matakot.
Hawakan mo yan, alampay!
Dahan-dahan naman!
Pagbabayaran mo, Eliana, ang lahat ng kasalanan na ginawa mo sa pamilya ko. Hindi kita titigilan.
Hindi naman po ako yung kumagat kay Lolo Eddie.
Sinungaling ka! Napakasinungaling mo! Mabubulok ka sa kulungan.
Takloban na yan.
Ayoko po!
Oh, bakit siya ginaganyan? Hindi naman hayop yan ah!
Boss, huwag niyo sasaktan.
Sobra-sobra naman yan!
Nagsisiguro lang kami. Sige, dali na yan!
Eliana, hindi ka namin iiwan, Eliana.